Yo, time check, nine fifty-four. Nandito tayo dahil may sakit tayo. Nagkaroon pa pala, nagkakaroon pa pala tayo ng sakit. And mamaya pupunta tayo sa Area A para i-check yung paint natin. Yung ito-drawing natin kasi by twenty-eight kailangan matapos na yun. Bahala na, kahit may sakit diyan, palagyan. Tara, let's go agents.
Ganyan tayo kasipag, kahit may sakit, malupit. Yan pala nagagawa natin. Time check, two forty-five. Yan, yan pa lang. Tara, let's go. Tay, pabidyo nga ako, tay.
Okay na, okay na.
Oo, tay, naka-open na dito, tay. Harap mo dito, tay. Yan. Taas na, tay. Yan. So, what's up? It's me, the one and only J S A T L. Time check.
Ha?
Naka-okay na yan, tay. Okay na yan. Yan, yan. Time check, three eighteen. Ah, ngayon, ito pala natapos natin. Meron pa tayong lettering, which is gagamitin natin ng level bar. And yun, inasal, sinigang, tapos, kalimutan ko yung isa.
Oo, oo.
Ano ba yung isa? Teka lang. Kare-kare, sinigang, inasal. Di pa natin tapos to dahil kahit, kahit pagod tayo, sige pa rin tayo. Kasi to, just nail na to. And yun, sipag lang araw-araw para may ano tayo. And yun lang, tatapusin ko lang to ngayon. Kailangan matapos na dahil kahit, kahit pagod tayo, sige pa rin tayo. Kasi to, just nail na to. And yun, sipag lang araw-araw para may ano tayo. And yun lang, tatapusin ko lang to ngayon. Kailangan matapos na natin ito ng twenty-eight. Let's go! Salamat. Salamat, tay. Salamat, tay. Salamat.
Yun lang, ha?
Ano, tay? Time check, five thirteen. Ito na yung nagawa natin. Dito yan sa Area E. Makita niyo yung artwork ko. Message lang kayo kung gusto niyo magpaganto. Ibig, ano ibig sabihin nito? Mural, wall paint. Makita niyo naman yan sa ano ko. Ang tawag dun? F B page na J B Arts and Craft. Ayan o. Talaga mabisa yan o. Yan tayo kasipag. Kahit may sakit tayo. Diskarte pa rin tayo, di ba tay? Yun, tapusin natin to. May ano pa to, lettering eh, ito. Ano talaga oh, talaga mabisa talaga. Talaga, mamaya na lang. Ha! Namorder na naman sa atin. Ito na lang yung available. Ilang Johnston na lang to. Mabilis kausap si agent. Abot ng pera, sabay alis, no? <laughs> Tol, salamat tol ah. Blue, red, black. Ayun na lang. Kasi to, maganda to. Check nyo na lang sa F B page ko. Ayun oh. Yun lang. Let's go.
Mamaya may gagawin pa tayo dun sa Area E. Tatapusin pa natin yung drawing. Makita nyo yung finished product natin. Pagas muna tayo. Ayan o, kung gusto nyo umorder ulit, ah, message lang kayo sa aking F B page, Creative Minds. Limited ano lang yan, stock. Kaya huwag nyo nang palampasin. Tingnan nyo na lang yung mga ano ko dun, mga available na stock. And yun lang. Let's go, agents! Ha! Wednesday, March twenty-six, twenty twenty-five, day two. Day two natin para mag-drawing dun sa Area E. Sa tatapusin natin kainan. And yun, uh, update na lang ako mamaya. Tapusin natin agad yun. Let's go, agents! Hefty muna. Para may laman tiyan natin. Hindi na lang yan, oh. Time check, three seventeen. Ito na nagawa natin. Lining na lang, lining. Ayan na lang, oh. Pagang. Lining na lang. Mabubuhay na at matatapos na itong gawa natin. Na mural, wall paint. Let's go, agents! Ha! Time check, four thirty-eight. Ah, matapos na tayo sa gawa na to. And yun, lining na lang na malupet, matatapos na tayo. Napaisip ako minsan, Chris Ward! Minsan napaisip ako, what if lahat ng mga estudyante makapagtapos sa pag-aaral? Sino na lang magbebenta ng kwek-kwek? Magbebenta ng ice candy? Sino na lang, sino na lang, sino na lang magiging trabador sa isang kumpanya? At higit sa lahat, sino na lang makakapag-mural at drawing sa mga ganito? Siyempre, di ba? Siguro ako. Let's go, agents! Bye. Time check, five forty-six. Ah, matapos na tayo dito sa project commission natin ng wall paint or mural. Ito na lang, oh. Lining na lang. Swerte natin kay ma'am, sa kay sir. May libre merienda pa tayo. Tapos kanina may nakakilala sa atin. Tapos, pag may nadaan, feeling ko artista ako, ang daming nanonood. Talagang mabisa, talagang may tirada. So siguro mga alas siyete tapos na to. Papakita ko na lang sa inyo. Rain or snow. Mga city host na mabisa, mga aso, labas dila, tumitira kahit walang bisa. Alina, let's go. Natapos na.
Creative Minds! Matapos na tayo. Uy, si Tropa! Andito ka na naman, Tropa! Gusto mo tinapay, tol? Gusto mo tinapay? Ito, burger to, burger. Pero pag binuksan mo, magiging tinapay. Tinan mo, buksan mo, toy, tol. Sarap yan. Ano yan? Collaboration ng ano yan? Monde, saka ng ano, Angel's Burger. To, sa'yo na to. Ano, nakita na naman natin ulit si Tropa. Talagang maliit lang talaga ang mundo. Talagang nakikita talaga kami kahit saan man sulok ng ano, ng Square Room of Three. Tol, masarap yan, tol, ha? Hawakan mo, tol. Video mo ako, tol. And yun, matatapos na tayo. Siguro mga one hour na lang tapos na itong gawa natin. And yun, magaling rin tayo. Wala na rin tayo sakit. Balik na naman tayo sa J E Z N E L. Let's go, agent! One hour na lang tapos na itong gawa natin. And yun, magaling rin tayo. Wala na rin tayo sakit. Balik na naman tayo sa J E Z N E L. Let's go, agent!
Parehas tayong malandi, titing malagkit.
Umalandi, titig malagkit.
Ikaw umiiwas pag yan lagi padampi na na.
Tol, tutok mo, tol, pa ba? So, what's up? Ikaw naman, tol. Ikaw naman. Parehas tayo malandi. Titig malagkit. Yun, putang ina. Para music video. Yeah. <laughs> Ayop. Lupit mo talaga, tol. Lakas mo. Lakas mo. <laughs> Time check, eight eighteen. Tapos na tayo mag-drawing. Labo pala pag zero point five. Eh, no, tapos na tayo. Inasal. Creative Minds. Ano, may kasama pa tayo dito. Tol, pirma na tayo dyan, tol. Yun. Yun. Ah.
Mababati muna sa mga tropa dyan.
Uh, oh.
Sa mga tropa dyan, taga Emmanuel.
Oh.
Ito lang. Kumain kayo dito. Sa mga tropa dyan, taga Emmanuel.
Oh.
Ito lang. Kumain kayo dito. Sarap ng pagkain dito.
Yun. Legit.
Yo.
Tap.
At maraming salamat sa mga sumusuporta dyan sa akin. Sa rap na, sa rap battle namin sa ano.
Yun. Yun. Solido.
Thank you.
Ano na standing mo? Ano na standing mo?
Ah, marami akong ginagawa eh.
Uh, yun.
Sa ano,
Standing niya daw. Ang standing niya is marami pa siyang ginagawa. And John, tapos na tayo. Let's go, agents. Kung gusto nyo magpagawa sa mga kwarto nyo, sa pa, kahit saan. All around to, all around to Justin nyo. Message lang kayo sa aking F B page, Creative Minds. Let's go! Time check, eleven twelve. Bumili tayo ng kanin dahil naubusan dito tayo ng siomay. At yun, uh, salamat sa inyo, ma'am and sir, dahil nakuha na natin yung bayad. May pambili tayo ulit ng cup para ipaikot yung pera. John, nahilo tuloy ako. Pinasyat pa ako ng Red Horse. Kaya muna tayo dito sa seven eleven habang may nagde-date, di ba? Let's go. Ang daming kanin yo. Paldo. Yan, tayo ka muna dyan. F T muna, gutom tayo eh. Naubusan tayo ng pagkain sa bahay. No, meron tayong kakainin dapat, pansit canton. Kaso ano na, matigas na. Yun, again, ah, shout out. Salamat kay Ate Maria at kay Kuya Lumuel. Uh, dahil sa commission na binigay niyo sa akin, which is, uh, tawag dun, mural paint. Salamat dahil makakabili na ulit ako ng pangarap ko na pantalon. Makakagamit na ako ng bagong pantalon ulit. At yun, kung gusto niyo magpagawa ng ganun mga, mga commission like mural paint or wall paint, message lang kayo sa aking F B page, Creative Vines. Papost ko na lang to. No, all around tong Justnel nyo, oh. Ito na yan, oh. Pasikat na to, boy, eh. And yun. Okay. Kaya, kaya ano pang ginagawa nyo? Bangon! Kilos na kayo, mga agents. Tara, let's go, agents. Ha!